Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Biyernes, April twenty-six, twenty twenty-four. Para sa mataong Aries, gamitin mo ang iyong imahinasyon. Malaki ang maitutulong mo sa pagpapaganda ng takbo ng iyong negosyo. Gayon din, malaki ang kikitain mo rito. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, three, twelve, twenty-four, thirty-three, thirty-nine at forty-five. Para sa mga taong Taurus, dito sa mundo ang lahat ay nagkokopyahan, kaya't hindi masamang mangopya, lalo na kung ito ay paparisan mo ng formula na magpapaunlad sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, six, fifteen, twenty-seven, thirty, forty at forty-two. Para sa mga taong Cancer, madali kang mapaniwala sa mga pagkakakitaan na sa biglang tingin ay mabilis kang yayaman. Ang payo ay nagsasabing huwag kang sumuko. Sa halip, layuan mo agad sila. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eleven, twenty, twenty-five, twenty-nine at thirty-five. Para sa mataong Leo, isip ang iyong sundin at huwag ang iyong damdamin. Hindi basta-basta sumusugod ang mga taong nag-iisip, kaya't ang pagkakamali at pagsisisi sa huli ay kanilang naiiwasan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, one, ten, nineteen, twenty-eight, thirty-seven at forty-four. Para sa mataong Virgo, intindihin mong mabuti ang mga payo ng mga kaibigan mo dahil sila ang higit na nakakakilala sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, three, thirteen, seventeen, twenty-six, thirty-two at thirty-eight. Para sa mataong Libra, nakakatuwa ang mga kaganapan. Akalain mong ikaw ay napaniwala pero ang totoo, mahilig ka lang namang magpasakay. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, fifteen, nineteen, twenty-one, twenty-five at thirty-nine. Para sa mataong Scorpio, namumuo gaya ng bagyo ang iyong swerte. Hindi pa man aktual na dadapo sa iyo, may mga ilang palatandaan na ang buhay mo ay papaganda ng papaganda kaysa sa iba. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eighteen, twenty-four, twenty-seven, thirty-nine at forty-two. Para sa mataong Sagittarius, marami kang matutunan sa pakikinig sa mga kwentuhan. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, three, twelve, twenty-one, thirty-three, thirty-six at forty-five.
Para sa mataong Capricorn, mamasyal ka para manariwa ang iyong isipan. Sa pananariwa ng iyong isipan, mananariwa rin ang magandang alaala ng iyong nakaraan na maging inspirasyon mo sa kasalukuyan. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, thirteen, twenty-two, twenty-five, thirty-four, thirty-eight at forty-four. Para sa mataong Aquarius, maraming sorpresa at hindi kapanipaniwalang magandang kapalaran ang ihulog sa iyo ng langit. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, four, eight, seventeen, twenty-six, thirty-seven at forty. Para sa mataong Pisces, swerte ka ngayon at sa ilang araw na darating, makikipagsapalaran ka nang masabi mong ikaw ay mapalad. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, two, seven, ten, eighteen, twenty-nine at thirty-five. So anyway mga ka-Jansky, bago po tayo magpaalam, ay nais ko lang po kayong paalalahanan na mag-ingat po kayo sa mga kumakalat na mga scammers na kung saan sila po ay nagme-message sa inyo. Sila po ay humihingi ng mga personal detail o mga impormasyon. So huwag po kayong uh, basta-basta magbigay o kayo po ay mag-click ng mga link na kanilang ibinibigay dahil baka po mahack po ang account niyo, okay? Hindi po saklaw ng Janice Kristine Vlog. So mag-ingat po kayo dahil uh, minsan po sila po ay ginagaya nila yung ating uh, pangalan ng ating page. So tayo po ay mag-ingat, okay? So yun lamang po at maraming maraming salamat. Good luck po sa inyo mga ka-Jansky.